So yan. Ilabas muna natin ang ating mga kambing na may anak. Ayan oh. Halika dito, me. Oh, lalapit agad yan oh. Oh, ba ito eh. So, cute niya oh. Yan. Para naman makapaglaro-laro sila sa malawak. Kasi pag sa kulungan lang, masyadong maliit dun eh. Kaya dito nakakapag takbo-takbo sila. Yan, dyan natin panakain yung nanay para kasama din yung anak. So, ayan yung ano. Ah. <laughs> Yun, tuwang-tuwa sila sa kinuha nating damo. Ayan yung isa. Ah. Me! Halika dito, me! Halika dito, me! Halika! Ito ay ito magpahawak eh. Dito na sanay kasi hindi na sanay. Matapang kasi itong nanay na to. Nanunuag kasi ito eh. Pag kinuha yung anak niya eh. Oh, di ba? Oh, dyan lang yan para makapaglaro laro, laro, laro yung mga anak nila. Oh, di ba? Oh, tumatalon-talon pa. <laughs> Nakakatawa tignan guys, oh. Oh, Jesus. Huwag ka lang sa labas kasi madali ka ng aso. <laughs> So, ito yung mga aso guys, oh. Ito naman, hindi naman to nag-ano, nangangain kasi bantay sarado naman eh. Pero pag hindi yan nabugaw, dadalihin yan. Oh. Oh. Tumako dito, lalaki to eh. Hmm. Nanunuog pa sa aso. Ay, wag. Oh, tamo. May plano na si si Nigs Nigs ha, oh. Oh, may anak pa naman yan. Kaya namamayat guys, oh. Anak niyan, apat, ayun. Ayun ang anak. Hmm, kulit niya, no. Hmm, buti dito lang muna sila, oh. Matambling-tambling pa to, oh. Oh. <laughs> Ano ka dito? Oh. Oh, patay ka. <laughs> Sinuwag ng isang nanay. Oh, and oh. Ang liksi niya. Halika dito, me. Halika dito, me. Ah, nalapit yan. Oh, di ba? <laughs> Mabait to eh. Nagpapahawak yan eh. Oh, yung isa, oh. Diba, talon-talon rin yung isa, oh. Oh, tuwang-tuwa sila, oh. First time na lang makaapak sa lupa, guys. Oh. Kaya tuwang-tuwa, oh. Oh, di ba? Oh, wala eh. Tulin-tulin tumakbo eh.
Oh, hindi sa'yo nanay yan. <laughs> Dumididi sa hindi kanyang nanay guys. Oh, <laughs> oh di ba? Tumatalon-talon. Tuwang-tuwa sila kasi patag na patag yung inapangan, tapos malawak. Eh, alis dyan! Wag! Hmm, di ba? Oh, wala, takbo. Nakakatawa yung mga kambing guys. Oh. Hello. Oh, di ba? Tuwang-tuwa sila oh. Oh. Ah, first time nila makaapak sa lupa eh. Oh. Hmm. Ayun yung, ayun yung isang ano, anak. Hmm. So cute naman. Mas malaki tong puti kaysa doon sa brown. Hmm. Pero babae yung brown. Mas malaki lang tong puti. Ah, sa nanay naman kasi mas malaki talaga tong nanay na to kaysa doon sa isa. Pero parehas yan upgraded. Hola. Hola. Natambling pa guys. <laughs> Natuwa yung kambing tingnan. Oh, kumakain na ng damo. Halika dito, me. Ah, lalapit yan. Ah, papahimas yan eh. Ah, ay sis. Liksi-liksi ah. First time makaapak sa lupa, me ah. Ha? Ah. First time makaapak sa lupa, me ah. Ha? Gusto mong dalhin kita doon sa labas? <laughs> Para madali ka ng aso. Ah. <laughs> Sayang naman kasi pag nilabas to guys. Sigurado lalapain lang ng aso. Kaya dito lang muna sila para safe. O, ayan o. Oh, makukulit kasi yan. Kaya tuwang-tuwa yung aso na lapain eh. <laughs> Hmm. Ayun pang isa oh. Tuwang-tuwa rin yung isa oh. Hmm. Kinakain na yung kamay ko guys oh. Hindi naman yung didi eh. Hindi naman didi. Ah, nuag-nuag na. Ah, ay sis. Mabait talaga to. Mabuti ito maba-, masanay na mabait kasi lalaki to eh. Para pag lumaki man, sanay sa hawak. Halika dito, me. Halika. Hmm. <laughs> Papahawak yan guys. Halika dito. Hali. Me. Halika. Ah, lalapit yan. Parang aso na lang <laughs> din siya guys eh. Hmm. Tuwang-tuwa yung mga kambing sa damo. So marami yung marami guys. Ayan ang isang sako yan. Tingnan natin. Pakain natin lahat yan sa kanilang dalawa para busog na busog. Ayos. So thank you na guys sa panonood. God bless you guys.